Magandang araw! Gagawa po ako ngayon ng folder and subfolder ng image file dito sa computer. Pupunta po tayo dito sa File Explorer. Tapos, pindutin nyo yung picture and right-click kayo. Tapos, new. Ito pong folder. I-click ang folder at i-rename. For example, image file. Ayan. Kapag nakagawa na po tayo ng main folder, i-double click po natin itong ginawa nating main folder. Tapos, mag-right click po ulit tayo and new subfolder. Ang first po na subfolder natin ay yung plant. Tapos po, yung pangalawa pong subfolder ay flowers. Ayan. May subfolder na po tayo. Pagkatapos na po natin gawin itong dalawang subfolder, pupunta po tayo sa Google para mag-search ng image. I-right click nyo po yan, tapos save image, then pictures, image file, double click po. At i-double click nyo rin po yung plants. Save nyo po, tapos kapag po ganyan na siya, ibig sabihin naka-download na po siya dun sa plants. Ayan po. Pag gusto po natin siyang i-open, i-double click lang po natin. Ayan, para po mas malaki. Mag-download naman po tayo ngayon ng flowers. Wow, kaganda. Ito.
Save. Punta po ulit tayo sa picture. I-double click natin ang image file and isi-save natin siya. Parang yung ginawa lang po natin ng una, ganun din po yung gagawin natin sa isang image file. Subfolder. Ayan po. So, yun po ang paraan ng paggawa ng folder and subfolder. May mga iba pa pong uri ng mga file gaya po ng audio and video file, image file yung ginawa po natin, program file, document file, and yun lang po. Bye po! Thanks for watching!